China, nagpakawala ng missile sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea nito lamang September twenty-five taong kasalukuyan. Ang pinakawalang missile ng China ay namataan hanggang sa Guam ng isang motorista. Kaya naman ang U S at mga kaalyado nitong bansa ay naalarma kaya't masusi nila ngayong sinusubaybayan ang bawat galaw ng China. Ang dahilan nga ba ng China sa pagpapakawala ng missile ay ang pananatili ng Typhoon Missile System na dineploy ng U S sa ating bansa? Ayon sa ministry spokesperson ng China na si Lin Jian, ay malubha nitong pinagbabantaan ang seguridad ng mga bansang pangrehiyon at pinapalala ang hidwaang geopolitical. Sa isang bihirang pagpapakita ng lakas militar, matagumpay na nagpakawala ang China ng isang Intercontinental Ballistic Missile o I C B M sa karagatang Pasipiko. Sinusubaybayan ng mabuti ng Estados Unidos at mga kaalyado nito ang pangyayari na ayon sa mga eksperto ay malinaw na mensahe sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon. Ayon sa Ministry of Defense ng China, ang missile ay inilungsad noong eight forty-four ng umaga, oras ng Beijing. Dala ang isang dummy warhead. Naglakbay ito ng libo-libong milya bago bumagsak sa itinalagang lugar sa karagatang Pasipiko. Bagamat hindi tinukoy ng gobyerno ng China ang eksaktong ruta ng missile o ang lokasyon ng pagdadaungan nito, kinumpirma ng mga opisyal ng Estados Unidos na nakatanggap sila ng paunang abiso tungkol sa paglulungsad. Pinaniniwalaan na ang missile ay bahagi ng serye ng Dongfeng, partikular na ang D F forty-one na may tinatayang saklaw na twelve thousand hanggang fifteen thousand kilometers, sapat upang maabot ang Estados Unidos. Ito ang unang pagkakataon sa mahigit apat na dekada na nagpaputok ang China ng I C B M sa karagatang Pasipiko. Ang huling kilalang pagsubok na ganito ay noong nineteen eighty nang maglungsad ang China ng D F five missile sa Timog Pasipiko. Karaniwang ginagawa ang mga ganitong pagsubok sa teritoryo ng China o sa Bohai Sea.
Naniniwala ang mga eksperto na ang pagpili ng lokasyon na ito ay hindi lamang tungkol sa pagsubok ng teknikal na kakayahan, kundi pati na rin sa pagpapadala ng estratehikong mensahe sa Estados Unidos at mga kaalyado nito sa gitna ng tumitinding tensyon sa mga isyu tulad ng Taiwan at South China Sea. Ang pagsubok ng I C B M ng China ay nakikita bilang babala sa Washington na ang anumang direktang intervention ay magkakaroon ng mabigat na resulta. Hindi lang ito tungkol sa pagsubok ng hardware. Isa itong pahayag ayon kay Leif Eric Esley, propesor ng International Studies sa Ewha University sa Seoul. Ipinapahiwatig ng China na ang anumang direktang intervention sa Taiwan Strait ay maaaring magdulot ng panganib sa Amerika. Kinumpirma ng U S Defense Department na masusi nilang sinusubaybayan ang paglulungsad ayon sa isang tagapagsalita ng Pentagon, bagamat hindi nagdulot ng agarang banta sa Estados Unidos o mga kaalyado nito ang pagsubok, pinatibay ng pangyayaring ito ang pangangailangan ng patuloy na pagbabantay at kahandaan sa rehiyon. Nagpahayag ang Estados Unidos ng pag-aalala sa mabilis na paglawak ng missile capabilities ng China. Sa pinakahuling ulat ng Pentagon, binanggit ang pagtatayo ng daang-daang bagong missile silos sa kanlurang disyerto ng China na may prediksyon na higit pang madaragdagan ang bilang ng nuclear warheads ng Beijing sa susunod na dekada. Ipinapakita ng hakbang na ito ng Beijing ang lumalakas nitong tiwala sa estratehikong kakayahan nito. Ayon kay Drew Thompson, Senior Fellow ng R S Rajaratnam School of International Studies sa Singapore, sa pagsasagawa ng test na ito ngayon, ipinapakita ng China na handa nitong gamitin ang pinakamalalakas nitong sandata kung kinakailangan. Samantala, nagpahayag ng pag-aalala ang Japan, isang pangunahing kaalyado ng Estados Unidos sa rehiyon, tungkol sa pagsubok. Binanggit ng Tokyo na hindi sila naabisuhan ng China tungkol sa paglulungsad ng missile at kinundena ang aksyon bilang provokasyon. Naglabas din ng pahayag ang Taiwan Defense Ministry na nagsasabing masusing sinusubaybayan nito ang sitwasyon. Naganap ang pagsubok sa gitna ng tumitinding tensyon sa Silangang Asya. Ilang araw bago nito, ang mga pandigmang barko ng China at Russia ay nakita malapit sa territorial water ng Japan na nagdulot ng karagdagang pangamba sa rehiyon. Ito ay isang malakas na pahayag ayon kay Drew Thompson sa panahon ang China ay kasangkot sa maraming hidwaan at pagtatalo sa mga kapitbahay nito. Ang pagpapalipad ng ballistic missile sa Pasipiko ay nagpapakita ng kapangyarihang ipinakita upang takutin ang lahat.
Bakit ngayon isinagawa ang pagsubok? Ang timing ng test na ito ay hindi aksidente. Kasabay ito ng pagpupulong ng United Nations General Assembly sa New York kung saan mainit na pinag-uusapan ang mga isyu tungkol sa militar na nagpapaigting sa territorial na ambisyon ng China. Naniniwala ang mga eksperto na ang bihirang pampublikong anunsyo ng pagsubok na ito ay para palakasin ang posisyon ng China bago ang inaasahang tawag sa pagitan ni Chinese President Xi Jinping at U S President Joe Biden. Ipinapakita ng China na may hangganan ang kanilang pasensya at handa nilang gamitin ang pinakamakapangyarihan nilang armas upang pigilan o parusahan ang mga kalaban kung kinakailangan, ayon kay Steve Chang, Director ng S O A S China Institute sa London. Ngayon, silipin natin ang mismong missile. Ang D F forty-one ay isa sa pinakamodernong I C B M sa buong mundo na may saklaw na hanggang fifteen thousand kilometers at kakayahang magdala ng maraming independently targetable re-entry vehicle o M I R Vs. Ibig sabihin, kayang tamaan ng iisang missile ang maraming target ng sabay-sabay at may mataas na katumpakan. Ang versatility at saklaw ng missile na ito ay ginagawa itong isang napakahalagang bahagi ng estratehikong depensa ng China. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong pagsulong sa teknolohiya ay maaaring magdulot ng armasan sa rehiyon. Ang pagsubok na ito ay may mas malawak na implikasyon sa labas ng tunggalian ng U S at China. Ipinapakita nito ang posibleng pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa rehiyon ng Indo-Pasipiko at maaaring humantong sa mataas na gastusing militar at kahandaan ng mga kaalyado ng Estados Unidos gaya ng Japan, South Korea at Australia. Habang patuloy na pinapalawak ng China ang kakayahan nitong nuklear, maaaring kailanganin ng pandaigdigang komunidad na magsagawa ng mas masigasig na diplomatikong hakbang upang maiwasan ang isang armasan at masiguro ang katatagan ng rehiyon. Ipinapakita ng test na ito ang agarang pangangailangan para sa dialogo at mga hakbang tungo sa estratehikong katatagan sa pagitan ng mga pangunahing bansa ayon sa isang defense analyst. Ang pagsubok ng I C B M ng China ay isang paalala ng lumalalang kompleksidad sa pandaigdigang seguridad habang patuloy na umaasenso ang teknolohiya ng bawat bansa, tumataas din ang panganib ng mga pagkakamali o hindi inaasahang labanan. Ano ang palagay nyo sa kahulugan ng pagsubok na ito para sa hinaharap na ugnayan ng Estados Unidos at China? I-comment mo lang sa ibaba. Maraming salamat.